Step into history at the National Museum. Sa gitna ng mataong lungsod ng Maynila, nakatayo ang isang tahimik, ngunit makapangyarihang tagapagsalaysay ng ating nakaraan, ang National Museum of the Philippines. Dito, bawat haligi ay testamento ng kasaysayan, at bawat obra ay pintuan patungo sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Habang binabagtas namin ang mga pasilyo nito, dama namin ang halimuyak ng panahon, mga kwento ng tagumpay, pakikibaka, at pag-asa na bumuo sa ating bansa. Kaya't samahan niyo kami sa isang makabuluhang paglalakbay na puno ng kaalaman, kasiningan, at pagmamahal sa bayan. Sa aming unang destinasyon, National Museum of Fine Arts. Pagpasok pa lang, sinalubong kami ng mga obra maestrang kumakatawan sa malikhaing kaluluwa ng ating mga pintor. Pinakatampok dito ang bantog na Spoliarium ni Juan Luna, ipininta noong 1884. Isang obra na hindi lamang naglalarawan ng tagpo ng pagdurusa, kundi ng matinding damdamin ng pagkaalipin at pagnanais na maging malaya. Mula sa sining ng mga bayani, nagtungo kami sa Museum of Anthropology, kung saan bawat exhibit ay parang bintana sa kaluluwa ng ating mga ninuno. Dito, makikita ang mga kwento ng ating mga katutubo, ang kanilang mga paniniwala, kaugalian, at paraan ng pamumuhay na puno ng karunungan. Mula sa makukulay na kasuotan, mga alahas na yari sa kamay, hanggang sa mga sinaunang kagamitan, bawat piraso ay patunay ng malalim na ugnayan ng tao sa kalikasan. Sunod naming binisita ang National Museum of Natural History, kung saan agad kaming namangha sa napakalaking Tree of Life na nakatayo sa gitna ng museo. Ito ay sagisag na ugnayan ng lahat ng nilalang: tao, hayop, halaman at kalikasan. Habang umaakyat kami, napapalibutan kami ng exhibit na larawan ng kasaganaan ng likas na yaman ng Pilipinas. Mga ibon sa himpapawid, mga hayop sa kagubatan, at mga nilalang sa kailaliman ng dagat. Dito ko mas naunawaan na ang kalikasan ay hindi lamang bahagi ng ating kasaysayan. Ito ang ating tahanan at pinagkuhanan ng buhay. Kaya tungkulin nating protektahan ito upang ang ganda ng ating bayan ay mananatiling buhay sa mga sunod pang henerasyon.
Ang aming pagbisita sa National Museum ay higit pa sa isang karaniwang lakad o proyekto sa paaralan. Ito ay naging paglalakbay ng puso at isipan. Isang pagkakataon upang muling makilala kung sino tayo bilang mga Pilipino. Sa bawat silid na aming dinaanan, natutunan namin na ang kasaysayan ay hindi lamang binabasa, kundi nararanasan at pinapahalagahan. Ito ay buhay sa bawat obra, sa bawat artifact, at sa bawat pusong marunong umunawa at magmahal sa sariling bayan. Ang paglalakbay naming ito ay nagsilbing paalala na tayo mismo ang tagapagpatuloy ng kasaysayan at sa ating mga kamay kung paano natin ito ipagpapatuloy. Bawat yapak naming iniwan sa National Museum, nadama namin ang bigat at ganda ng ating pinagmulan. Dito namin natutunang pahalagahan ang ating kasaysayan, yakapin ang ating kultura, at ipagmalaki ang ating pagka-Pilipino. Tunay nga, sa bawat obra, sa bawat kwento, at sa bawat sandali, kami ay tumuntong sa kasaysayan. At sa pagtungtong na iyon, natagpuan namin hindi lang ang nakaraan, kundi ang sarili naming pagkakakilanlan bilang mga anak ng bayan.